Ayan, mga kainday, ang aking ref. So, bad news, siya ay nasira. Ayan. Yan, kaya lahat ng ating nasa ref, iniluto na natin. Inaraw-araw natin yan, mga kainday. Ayan, it's so sad. Wala na akong magawa. Bakit ngayon pa? Diba? Bakit ngayon pa siya nasira? Pero, may ilaw pa rin naman siya. Kaso, yung makina niya, mga kainday, yun ang ayaw nang gumana. Pero umiilaw pa rin siya. Ayaw niyang lumamig. Yan. It's so sad. Iyak na lang tayo. Wala tayong ref. Napakahirap pa naman, kainday, ng walang ref. Diba? Di pwedeng walang ref, mga kainday. Kasi dyan tayo nag-iimbak ng ating food. Hindi pwedeng wala. Kaya, gagawa tayo ng paraan, mga kainday. Ayan, pinakita ko lang sa inyo yung sad na nangyari. At nasira ang aking ref. Ayan na, mga kainday. Thank you for watching. Bye!